Magandang araw mga kapatid. Update muna tayo mula dito sa Zambales. Nakausap natin si bagong D P W H Secretary Vince Dizon at malinaw ang utos niya i-abolish ang uh, binuong Anti-Graft Task Force ng D P W H. Ito yung task force na supposedly ay mag-iimbestiga sa sinasabing anomalies doon sa flood control projects. Binuo ito nung panahon na si uh, Secretary Manuel Bonoan pa ang kalihim ng D P W H. Ang paliwanag sa atin ni Secretary Vince Dizon, hindi kasi siya naniniwala na dapat ay uh, isagawa yung investigasyon doon sa D P W H na mismong taga-ahensya rin yung magsasagawa ng probe. Uh, nauunawaan naman daw niya na nung panahon na binuo ang task force na ito ay wala pang anunsyo si Pangulong Bongbong Marcos tungkol doon sa Independent Commission. Pero ngayon, malinaw daw ang sinabi ni P B B M na uh, magtatayo siya ng isang independent commission na mag-iimbestiga dito sa sinasabing anomalya sa flood control projects ng D P W H. So respetuhin na lamang daw yon. At lahat ng mga initial information na nakalap ng task force ng D P W H na binuo ni dating Secretary Bonoan ay itatransfer na nila doon sa bubuing Independent Commission para makatulong doon sa investigasyon. Patungkol naman doon sa lumalabas na report na baka raw kasama si Baguio City Mayor Benjamin Magalong sa Independent uh, Commission, wala pang nalalaman dyan si uh, Secretary Vince Dizon. Pero of course, welcome daw si Mayor Magalong na tumulong sa investigasyon. Um, tinanong din natin dyan si Pangulong Bongbong Marcos kung totoo ba nakasama nga si Mayor Magalong doon sa Independent Commission, pero hindi muna uh, sumagot o hindi muna ito kinumpirma o dininay ni Pangulong Bongbong Marcos. Ang sabi niya, um, inihahanda pa raw kasi nila yung uh, executive order patungkol dito. Pero malapit na rin naman daw ilabas yun, so hintayin na lamang daw natin. At yan muna ang pinakahuling balita mula dito sa Zambales. Ako po si Maricel Halili. Magandang araw.